Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Target sa galing ni G L at ang magaganap na Royal Rumble Finals. So tara! Mangyayari na nga ngayong February twenty-four ang finals ng Blackout Rap Battle, kung saan magiging four-way battle ang mangyayari. Ito nga ay sina Tyke, Poison thirteen, Andros, at Pistolero. Ang magkakampiyon nga sa kanila ay makakatanggap ng three hundred thousand cash prize at negosyo na water filling station. May mga undercard din ang nasabing event kung saan sasabak din si Serdeo. Sa kabilang balita naman, sa post nga ni Romano, sinabing meron silang paparating na event ngayong March seventeen, two thousand twenty-four kung saan makakabattle niya si Manda Baliw. Hindi to freestyle battle kundi isa din written format, kaya siguradong bakbakan din to. Sa kabilang balita pa, sa interview nga kay Poison thirteen, sa kaka-upload nga lang na laban nila ni Acer, sinabi niya dito na di niya inaasahan na pepersonalin siya ni Acer. Dahil magkagrupo nga sila sa three G S, ay kala niya ay sasabayan siya nito sa technical.
Ito ay rekta sa puso, binabaon sa utak, mga di mo gustong marinig na mga pangungusap. Sa paghahanda mo sa akin, multi lang ang inatupag. Ako kung paano ba pamagain mga talukap. Ito ang realidad na hindi mo madadaya. Ako kahit matalo, uuwi pa rin sa gana na kompleto ang pamilya na naghihintay sa sala. Yun ang mga bagay na hindi mo magagaya. Ultimo nanonood.
Sa mga atake niya. Ayun, parang nagulat din ako, ah, medyo personal, pero wala lang yun sa akin. Sanay na ako. Ah,
Sa huling balita pa, sa live nga ni Target, may nagtanong na pwede daw ba ang G L versus Target. Sinabi nga ni Target na magaling na battle M C daw si G L at bibilib ka sa mga sulat nito. Maalala nga nag-call out si G L ng mga old gods at maituturing nga na isa si Target sa kinall out niya.
Kaya tara na mga Diyos! Ahon na! Sumakay sa torrent! Pero kaya ba ng old God sumabay sa current?
Federa Ron, shoutout sa'yo. Kay Noodles na pangalan, dapat target brace G L pride promo lang. Jomar Ongkoy, ang galing nun ni G L, ah. Ang galing yung bata niya, napaka witty ng mga sinusulat niya, talagang nakaka-, nakakabilib, nakakamangha. So,
So kayo ba, sino ang tingin nyo magkakampiyon sa tournament ng Blackout? At ano masasabi nyo sa komento ni Target kay G L? Comment mo lang sa loobin mo sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.